Mr. Quirante, sabi mo kanina hindi pa nag-umpisa yung QM Builders as a contractor? Yes, Mr. Chair. Hindi ka pa nakagawa ng project? Hindi pa kasi yung nag-asawa ko ng 1991, nag-umpisa kami sa hardware, yung maliit na hardware, nagtintal -nag -nag lang bambo, mga ganun eh. Bakit, pa. bakit nasama ka sa labin limang contractors eh, sa listahan ng Pangulo? Kanina tinatanong ko, wala bang kukontra dito sa sinabi ng Pangulo na pa, 545 billion worth of flood control projects ay ito lang mga 15 contractors ang naka ang nakakuha kasama ka QM Builders. Nandiyan ka pala, bakit hindi ka kumontra? Ba't ngayon sinasabi mo, hindi ka pa nakapag... Kasi may check kasi medyo nahiya ako. So but... sinasabi mo, mali ang Pangulo with yes, respect yun, to your yun, company? Yung, data is mali eh. Kasi ang totoo, yung 414 projects na nakuha sa QM, totoo lang ha, is only 86 projects. Mr. Chair. Teka muna, sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Ano yung sinasabi yung project? Eh, uh, ay, so, ay, uh, ano ko lang siguro, magiting ko lang. Noong 2003, nag nakalasensya na kami sa PCAB, only category D. Hanggang uh, noong 2024, naging quadruple A na tayo. Pero dumaan pa kami ng single A, Uh, noong, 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 2011 hanggang nag-triple A tayo ng 17, 2017 hanggang naging quadruple A tayo ng, ano, ng 2024. Mr. Mr. Che, Secretary, na naiintindihan mo ba yung sinasabi niya? Sabi mo hindi ka pa nakapag ng project. Pa, paano ka naging quadruple A? Eh? Ang, ano ko lang, Mr. Che, yung sinasabi kong uh, uh, 1992, is hardware pa yon. Yung nakita niyo yung hardware. Hindi Tapos, natin pinag-uusapan yung hardware mo. Ang pinag-uusapan natin, flood control projects. Tinatanong ka kanina, sabi mo, hindi ka pa nagkapag-umpisa ng flood control projects. Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? Eh? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa labing lima? Gumawa ka na ng flood control project. Gumawa na tayo ng uh, flood ngayon gumawa ka na naman, ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito, nagsisinungaling ka na naman eh. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa labing lima. Tama, Mr. Huwag mong mamaliitin ito, bagatas dito, artihin mo kami, sasabihin mo, hindi ka pa nagumpisa, nagumpisa ka isang hardware. May, may, problema dito eh. ano na yan, history lang yung sinasabi ko, Mr. Chair. Ano na yung totoo? Yung totoo, uh, may lisensya na tayo na quadruple eh ngayon. O ngayon nga may... Ngayon meron ka ng quadruple. Yes, Mr. Chair. O, ilang project na na-execute mo na? Marami na eh. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Mr. Chair. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ah. Mr. Chairman. Dito Chairman. Lang, dito lang nagsisinungaling ka na eh. Mr. Chairman, if I may. Yes, Mr. Um, uh, Senator. nahihirapan kasi si Mr. Kirante mag-explain. Tama ba ito? Ang sabi mo kanina, hindi ka pa incorporated at ngayon incorporated ka na in 2024. Yes. Uh, okay. No, no. Hindi rin. Y yung incorporated, hindi, yung process pa yon Hindi pa namin uh, na, na, ano yon Na-approve. So, so lahat ng project na ginawa mo, sole proprietor? Yes. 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 Yes, Your Honor. So nakapag-project ka na? Yes, Your Honor. Ano yung sinasabi mong hindi ka pa nagsisimula or hindi mo pa nagagawa? Yung incorporated kasi hindi pa na-approve yung ano namin. Hindi pa na practice hindi pa na-transfer sa from sole proprietorship into... So kaklaruhin ko lang, marami ka ng project at tama na isa ka sa top 15. Correct, Mr. Kirante? Yes, yes Your Honor. Pero hindi ka pa incorporated. Hindi pa. Yun Soul yung sinasabi mong hindi ka pa incorporated. Yes, Your Honor. Yun yung binabanggit niya kanina, Mr. Chairman. Malabo pa rin eh. Mr. Secretary, tumatanggap ka ng isang sole proprietorship na mag-undertake ng flood control? Uh, well, Mr. Chair, actually, he has the pick-up license eh. So, paano license? siya nagkaroon ng pick-up license sa si kontrakto? He has the, uh, A pick-up license. Pa, paano ka nakakuha ng pick-up license, Mr. Kirante? Uh, no, Sole proprietorship ka lang? Yes, Mr. Mr. Chair. Kailan mo nakakuha yan? 2003. Hanggang nag-ano tayo, nag-upgrade tayo sa 2007, naging B tayo. Hanggang nag 2011, naging A tayo. Yung 2017, naging triple so, A tayo. Ano yung net financial contracting capacity mo as a sole contract uh, as a sole proprietorship? 40 billion. Mr. Chair. 40 billion? Yes, Mr. Chair. <coughs> yung financial statement mo padala mo sa amin. Ah, Mr. Chair, ibay I may. Mr. Chair. Teka muna si Senator JV muna para matapos natin lahat. Quick lang, quick lang para sa kanya. Kanino? Kay e, e Rante. Habang hindi pa siya umalis. Naniniwala ka pa dyan? Hindi, uh, naiintindihan ko, Mr. Chair. Dahil tingin ko, bisaya ito, hirap mag-express ng sarili niya in Tagalog. Kaya, so, I, I would rather advise him na uminom ka ng tubig, mag-inhale ka... Relax ka at ang pagsalita mo, huwag mo masyadong bilisan eh. Naintindihan kita eh, parang tayo bisaya. May difficulty in expressing yourself ka. Hindi ako, hindi ko kinakampihan, Mr. Chair. Ha? Ang sinasabi H niya, meron siyang 40 billion pesos. 40 billion? NFCC. Nfcc. 40 billion ang sinasabi niya? Nfcc. NFCC, Mr. Chair. Kaya nga, 40 billion pesos? Yes, Mr. Chair. Oo. Oh. Naniniwala ka, Mr. Senator? Ano an yung NFCC, Mr. Chair? Hindi ko... Net net financial contracting capacity. Toto to, to, tinuon na, bay? Ha? Yeah. May property yes. billion ka? Yes. Nakadeposito sa bangko na, Ano sa mo na. Ayuni, yung yung NFCC kinuwa sa Ano yan? Ano? Yen o pesos? <laughs> Asset yan. Kasi yung yung NFCC ng times 15 yon, Mr. Chair. Halimbawa may halimbawa may 1 billion ka sa bangko. Yo, pwede ka sa 15 billion. Mm. So, ba may, may pera ka sa banko na 2 billion, ibig sabihin, pwede ka sa 30 billion. Yan ang computation. Kaya tayo yung, uh, yung pera natin, kasama na mga assets, more than 2 billion. Kaya, i okay, multiply natin ng 15, abot ng 40 billion. Kaya, kaya kami mong ato at hanggang 40 billion. Mr. Chairman, Mr. Carante, ito tinitignan. Ano yung 2015 na uh, QM Builders Incorporated? Uh, ina-apply namin dyan sa SEC. Uh, pero owner. 2015 pa siya? O, oh, pero hindi pa namin tinatransfer. Transfer to? To sole proprietorship into incorporated. Hindi, ito, incorporated na ito eh. This is, this oh, is a corporation. It. Kasi ang explanation ng bookkeeper natin, yung ano natin gahandol, yung, yung experience ng from sole proprietorship, ita-transfer muna sa Iba yung experience, iba yung corporate entity. Incorporate oh. entity is 2015, nandyan na siya. Oh. Pero sinasabi nyo, walang nangyayari. Walang nangyayari. Inapply Ang lang. ginagamit nyo since 20 noon pa ay yung inyong sole proprietor. Yes, Your Diyan or pumapasok inyong, inyong uh, income, in other words. Yan rin ginagamit nyo, pagbibid ng mga projects. Yes, Your Honor. No. Tama. Ganun pa? Ganun ba ang interpret? So, dalawang entity, yung sole sort of proprietor at yung corp incorporation. incorporation. Yes, Mr. Yes, Honor. No. Okay. Sabit nyo na lang sa amin yung mga dokumento yes, na yan. Thank you, Mr. Chairman. Mm -hmm.